Galing tayo dito <laughs> ngayon.
<laughs> Ay, Kuya August, nasan yung ano? Yung pang ano nila ng multo, i-test ni <laughs> i-ano mo nga.
Hawakan ni Kuya August, pwede mo hawakan.
<laughs> Kuya Gus, ayun.
Para maganda. Ayun,
Gawin nga natin ano, pang thumbnail. <laughs> Kasi sabi, <clears throat> sorry. Sabi kasi ni nanay, <clears throat> nakalunok ako ng gamo-gamo. <clears throat>
Ayan o, bagay eh.
Ito po, ipaliwanag nyo, Nay. Nay, paliwanag nyo yung ano, yung... Kasi parang nakikita ko lang kay Poseidon ko yata nakita yan.
Isa hari ng hari ng
Karagatan, ng dagat. Paano itsura nung ano? Paano itsura? <laughs> Uy, natatawa. <laughs> Tuwang-tuwa. Kala ko matatakot siya. Tuwang-tuwa sa'yo. <laughs> Sige nga, iyan mo.
Eh, ganun mo.
Hawak mo na yung sandata. O, kumari nakasakay ka dyan. <laughs> Tapos parang lumilipad ka. <laughs> Tuwan-tuwa siya. Kuya Gus, okay ka lang ba dyan? Baka hindi pagawa ang ginagawa mo, ha? Tito Bong, oh, sinisira po niya, hindi niya ginagawa, oh. Mhm. Huwag ko kayong mag-alala, Tito Bong. Mag-ano to, magmumukha tong ano, magmumukha tong modern house, mansion. Ayan po. Hmm. Basta Kuya Ryan, engineer, gusto ni Tito Bong yung komportable yung mga bata, ha? Pagka hindi naging komportable yung mga bata dyan, pakakalas ulit ni Tito Bong yan. Oh, tuwa si ate, tingnan niya. Nanonood siya sa mga gumagawa. Maglalagay na po kami ng long span.
Para hindi na ako magulit.
Anong gagawin, Pogi?
Tatawasin po ulit para po kung ano na sumakto na.
Nangyari niya, puro ganyan na magiging tabas mo ngayon.
Tuto.
Wait lang po. Di ba dapat sagad po siya sa baba?
Opo, sagad po. Sagad na sagad po.
Okay.
Sinagad ko na, sagad na sagad.
<laughs>
Marami kang accidental dito, accidental.
Eh, pampatibay. Matakaw daw sa dugo yung bahay.
Mukhang hindi nagpadugo si nanay dito.
Ay, ngayon, puro ako.
Hirap putulin, ano?
Eh, medyo maliit na po yung cutting dito. Pero kung malaki yan, saglit lang.
Oo. Ano daw muna? Merienda daw muna. Kahirap-hirap kinuha ni Ate Jenny Rose to, oh. Tignan niyo naman, oh. Kumuha siya ng ano. Meron tayong masarap na ano.
Kaya lang, hindi masarap yung naaamoy.
Oo nga eh. Sakit sa ulo, no, kuya?
Tapat yun.
5:44 na po, kaTechRam. Inulan ho kami kaya po sila nahinto. Pero sabi po ni Joshua kanina, overtime daw po hanggang alas 10. Ah, kala ko overtime, ba't ka nakaupo? Ayan. Gumaganda na po kaTechRam. Galit na yata si Bossing. Yung ating chef kaya, Kuya August, galingan mo yung luto mo dyan.
Itlog lang, saka tuyo.
Ah, so pagkain natin itlog, tsaka ano.
Oh, baka atakihin tayo, matutulog tayo.
Okay.
Wala sige.
Marami pa yung sinigang kanina.
Kilo, itlog oh, sarap oh.
Yung request mong torta, hindi nagawa ni ano.
Kaya nga eh, si Chef Cook namin eh.
Nako, paano yan? Parang ang hina mo sa kanya ah.
Sinasaw ko doon sa sigang.
May naka kay Kuya August.
Init ko.
Ah, init pa lang. Kala ko mainit na.
O, tagalin mo na. Yung down.
Mm. May mag-aagawan pa sa lunang ganisa.
Sigurado mamaya. <laughs> Magkakaagaw.
Si Kuya August at saka si ano, Joshua.
Magkakagulo sila mamaya yan.
Kasarap nitong tuyo na to. Nako, sino po yung nananakam dyan? Oh? Mm-hmm. Pasensya na po kayo. Mm-hmm. Naamoy na doon sa taas, oh.
Aba, suka lang to. Sarap sa suka yung ano.
Mm. Suka.
Plato, plato.
Wow, wow, wow.
Kakain na po kami, kaTechRam. Tawagan mo na sila papa mo. Para...
Oh, kain na pa. Okay.
Ayan po yung pagkain namin. Ako, ang sarap nung sausawan.
Oh. Game na, game na.
Ate Jenny, mauna ka na. Kuha mo na sila nanay. Sige na. Para tagal-tagal pa nila. Mauna ka, kuha mo na sila nanay.
Kumain kang sili dito kasi para ganahan ka.
Gabi na nga eh. Ano pa rin eh.
Kumain ka na.
Kakain po muna kami, kaTechRam. Ay, kain po tayo, kaTechRam. Sarap po ng tuyo. Sila po. Mm.
Ano kaya kambal? Pwede mo na yan. Dami lamok.
Ayan na sila. Mm-hmm.
Dito lang yan, mahulog na naman yan, oh.
Nakabili.
Hindi kasi tumatawag eh.
Mamaya, kawal na yan mamaya.
Isang batalyon na, no? Nako.
Sigurado po yan, boss, mamaya.
Awayin na tayo mamaya niya.
Pagka sobrang daming lamok, share-share tayo sa ano. Ilan ba yung dala mong ano? 10, Kuya Gus. Dala mo yung apat?
Si Ate Jenny Rose po nito naghugas ng plato. Siyempre, sina ate kumakain pa rin. <laughs> Ganyan talaga yan, 2 oras kumakain. Lalo na si Jennifer. Sila doon, nag-ano na sila doon. Nagbabanding ho sila ngayon doon. Ah! Kalupit naman talaga nitong tao na to. Nakagawa ka ng mesang ning di oras.
Ito, para bukas, yung ibang gamit natin doon, dito mapatong.
Ah, okay. Malupit ka talaga, idol. Idol na talaga kita.
Lumalabas yung piso doon pag nakayo eh.
Nako, may umiiyak.
Umiiyak yung anak ko.
Nako, nagpakita ka pa kasi. Umiiyak po siya. O, patahanin mo ngayon yan.
Hinahanap nga raw po ako kanina pa eh. Malungkot eh.
Eh, paano yan? 1 week tayo dito. Baka hindi niya kayanin.
Tahan ka na, nak. Tahan ka na.
Nako.
Tahan ka na, nak. Uwi si Papa. Sige.
Ano yun? Yung maliit o isang yun?
Yung isa.
Yung malaki malambing, yung malaki.
Ay, malaki.
Oo, yung maliit.
Hindi siya natutulog yan ang hindi nakayakap sa akin eh.
Parang maliit rin yun.
Nako.
Kanina pang araw po ako hinahanap. Matamlay.
Yung...
Ay.
Patayin ko na to.
Halika na, usap na tayo, dali.
Kakausapin mo na, ano po tawag sa inyo? Papa, Daddy, Papa.
Papa.
Ayun na si Papa, oh, kausapin mo na, oh. Ah, si Papa, oh, si Papa, oh.
Boss, magkakot ka ba?
Kausapin mo na si Papa.
Halika na, huwag ka na umiyak nak, dali.
Ayun na, oh.
Ay, maliit ko, yung damit ko na
Ay, bibilang ka ng ano, bibilang ka niyang pasalubong pag-uwi.
yung black na damit ko kahapon. Eh, yun yung nakaganon ngayon doon.
Ay, nako.
Sa mukha niya. Kaya umalis ka.
Hindi namin.
Pag-eesing ka namin, labas natin
Di ba na?
Iyak lang nang iiyak
yung
Yung sando ko black.
to eh. Nagkahan.
Suot ko.
Okay.
Oh, bigay mo pa kasi sa akin, umiyak tuloy.
Ay, iniwanan ko yun. Yun yung gagawin niyang
Ang ganda ng signal niyo, ah.
Ano yung kaguluhan dyan?
Eh, ba't parang pagka wala ako dito eh.
Oh, ba't to na ano yung tent?
Gagawin na lang daw po niya kumot. Tayo lang daw kasi ambulin.
Ah.
Ganda. Ayos lang yung paa natin na.
Paganyan lang tayo pa. Oo, kahit pa natin, wala nang sa tent.
Ha? Paganyan. Mas naman tayong apat din.
Doon tayo.
Oo, hindi. Buksan niyo yun. Tapos yung mga paa nyo, doon yung ikuhan.
Oo.
Oo.
Ang likod ko yan.
Biglang lamukin.
Hindi. Gawin mo na ako
Sa akin, nakaset na yung tent ko dun eh.
Gagawin ko to kumot.
Ha? Ako yung mawawala nito.
Pag ganito.
Ano gagawin niyo?
Saan ba tayo una?
Kakagulo ah.
Dito na lang.
Ah. Yari tayo. Yari tayo dyan. Ah, ano?
Wala na mo.
<laughs> Pwede.
Suffocate! Nasuffocate!
Dito ako ah.
Ganun po mga katekram, para hindi tayo lamukin. Kailangan po natin pumasok dito sa tent.
Ah, tinalo si Kuya Joshua. Pwede.
Gusto mo, sama tayo dito. Magyakap tayo.
Meron ako eh.
Meron sarado. Ayoko, naninipa ka mamaya, hindi ako makalabas.
Meron ako eh. Oh.
Hmm. May kumot pala. Sabi mo hindi ka ready.
Eh, si Joshua ko. <laughs> Pang isang linggo lang eh. Dito na ako ah.
Ah, 8:21 na pala, ano?
Oh, ubusin na nang tayo eh. Makahiga na.
Oo, mag-pray.
Tayo bukas.
Magpe-pray muna tayo.
Ayun, meron pa po sa doon tayo.
Doon.
Ganyan yan, sayang ito pala oh.
Sama natin sila ate. Mag-pray muna tayo.
Bago ibababa ko po yung mga ano.
Chinelas ko. Tinapo mo na.
Baka po sabihin eh.
Si Ate Jenny yung mag-lead ng prayer.
Amang gabi po, mga nagkaligawan. Kami po ay inyong gabay na
Amen. Okay. Oh, happy si ate. Okay, to be continue. Paano magiging posisyon niyo niyan, ate?
Hindi ko nga din alam.
<laughs> Pati sin.
Dapat sila po tayo mag-tent.
Oo nga, ano?
Siguro dyan ako tsaka to si Bunso. Eh, di ko kasi nilalagay sa punto eh, kasi nga yung hihika.
Si Jenny Rose dito.
Oo.
Jenny Rose dito ka.
Dito na lang.
Hoy, bigay mo na isang foam natin doon.
Hindi. Dito lang kami mag-sardinas.
Ito yung mahirap na ano, no? Pero wag ho kayong mag-alala. Kaya po hindi ho kami talaga, talagang hindi namin uuwian to hanggat hindi natatapos kasi alam namin magiging kalagayan niyo eh. Gusto namin mapabilis ho yung ano, yung paggawa para hindi ho kayo mahirapan.
Yan, kasi pero
Pero gusto ko lang malaman kay Ate Jenny. Ate Jenny, ano yung pakiramdam na binantayan pa namin kayo dito?
Masaya po.
Masaya. Okay.
Umingay po.
<laughs>
Pag kami lang po kasi tahimik eh.
Oo. Na-feel mo yung ano, yung ano, energy kasi ano eh. Binantayan pa kami nila Tatay Ram. Hindi kami iiwan hanggat di natatapos yung bahay. Oh.
Hindi.
Parang lumakas ba yung loob mo? Okay.
Kasi pag kami lang, di namin kaya matulog doon sa labas eh. Natatakot kami.
Ay, matatagalin tayo dito ngayon.
<laughs> Ay Kuya August, nasan yung ano?
Yo.
Yung pang ano nila ng multo, i-test ni, <laughs> i-ano mo nga.
Ayun po.
Hawakan ni Kuya August, nakagano, pwede.
<laughs> Kuya Gus, ayun.
Pwede mo nga ba? Eh, testing mo hawakan para maganda. Eh, ano.
Gawin nga natin ano, pang thumbnail. <laughs> Kasi sabi, <clears throat> sorry. Sabi kasi ni nanay,
Laruan na
<clears throat> nakalunok ako ng gamo-gamo. <clears throat>
Ayan ang bagay eh. Boss, bagay.
Ito po, ipaliwanag nyo, Nay. Nay, ipaliwanag nyo yung ano, yung...
Ayun o.
Kasi parang nakikita ko lang, kay Poseidon ko yata nakita yan.
Isa hari ng hari ng kagaratan.
Karagatan ng dagat. Paano itsura nung ano? Paano itsura? Oh. <laughs> Uy, natatawa. <laughs> Tuwang-tuwa. Kala ko matatakot siya. Tuwang-tuwa sa'yo. <laughs> Sige nga, iyan mo.
Eh, ganun mo.
Ano, si Vincent eh.
Hawak mo na yung sandata.
Oo.
Perfect car.
O, kumari nakasakay ka dyan. <laughs> Tapos parang lumilipad ka. <laughs> Tuwang-tuwa si ate. Tignan mo, kasimple lang ng ano nila, no?
Vincent.
Oo, tingnan, di ka kakayanin.
Paano yung ano, paano yung nakakatakot na hawak yan? <laughs> Tuwang-tuwa si ate. Paano naman yung ano, yung para kang ano, superhero na hawak yan? Ah, ganun pala oh. Ate, tignan mo, parang superhero. Sige, kaTechRam, good night na po sa mga kaTechRam natin. Kay Tito Bong, yan, thank you po sa love, sa mga bata, especially sa mga bata. Masyado siyang nalulungkot sa mga bata.
Sa kalagayan po nila. Sabi nga po ni Tito Bong, isa sila sa mga napanood ko na napakahirap ng kalagayan, sabi niya. Kasi dalawang PWD, tapos si ate, walang ibang pinagkukuhanan ng baon at saka pangkain ng mga kapatid, kundi lang po yung pagbubuko. Gagawin niya lahat para mabuhay po niya yung mga kapatid niya. Kaya inuulit ko, Ate Jenny Rose, I'm so proud of you, ate. Hanggang kailan ka lalaban?
Hanggang kaya pa.
Ha?
Hanggang kaya pa po.
Hanggang kaya. Pero parang ano, no? Kuya kasi babae, no? Parang naano ako kasi babae siya eh. Talagang ang lakas lang ng loob mo. Saan mo kinukuha yung lakas ng loob mo nga, ate?
Yun po. Kay Papa Jesus po.
Okay. Sa bagay, wala namang makakatinag. Basta kinukuha mo yung lakas mo kay God eh. Walang sino man na makakatinag basta nanalig ka kay God. Totoo po yun. Kaya lang sa kalagayan kasi ni Ate Jenny Rose, talagang mahirap po talaga. Yung wala po siyang ibang maasahan, kundi lang yung pagkuha lang ng buko, niyog.
Paatay bayan.
So, kaTechRam, good night na po. Mga kaTechRam, I love you po, Mama Chup Chup. Ma. Ay, na. Ay, naku, sorry po kaTechRam. Anong ginagawa ni Kuya August? Masama ang loob nito.
<laughs>
Ay!
Ay, lakas ah!
Ay! Mm-hmm.
Nilipat! <laughs>
Talagang love na love mo yung magkakapatid eh, no? Mm-hmm.
Baka maghukay ka pa, tsaka ibaon mo.